Kumusta mga koys? Ngayong araw ay wala kaming overtime at maga kaming makahuwi. Maga kasi natapos yung gawa namin kaya hindi na kami pinag-uti. Maganda yun para magpahinga ang aming katawan at makabawi ma kami sa pagod. Yung mga kasama kong Korea nagsuwi na. Ako naman ay pauwi na ng bahay pero sabi ng asawa ko ay may pupuntahan daw kami. Kaya pagdating ko ng bahay magbibis na ako at aalis na lang kami. Isang bati muna kay Manong. Ajushi, anyo nga sa'yo? Hello mga koys, it's Koys Ngayong araw, wala kaming overtime kasi tapos namin ng maga yung trabaho namin at hindi kami pinag -uti. at uh, naka-out kami ng maga 6 na ng hapon ngayon pero maliwanag pa tirik pa yung araw Ano? You know? gano'n kasi pag summer eh pag, masam pag summer, matagal siyang mag uh, magdilim kahit 7 o'clock, 7.30 maliwanag pa ngayon, wala kaming overtime nag yung asawa ko na may kukunin daw kami dun sa kabila, maglalakad lang kami may nabili kasi siyang uh, uh, helmet ng bata, mga gamit ng bata namin, ng baby namin pag uh, gumangapang na o pag naglalakad na, para hindi siyang malisgras just in case na matumbay, eh, may protection yung ulo niya, sabi ng asawa ko kunin namin yung helmet, dun lang sa kabila maglalakad kami, saman nyo kami mga kois. Tapos na pala ako magpis at nakaready na pala yung asawa ko. Ilagay lang muna namin ang baby sa stroller para comfortable siya habang naglalakad kami. Ilagay muna namin si baby lap sa kanyang stroller. Tapos pupunta kami doon. May unin kami. Tapos baby lap, baby ka namin yung ha. Muna tayo doon ha. Kami ay... Ayan, dan na, po. Dan po. Dana po. Excited yata si Bibi love o. Oh. Excited ka na, love Lab. Lang, lang tayo sa malapit. Tapos lagi mo ng kwan, electric pan. ito si... So, ayun nga mga kuys. Punta na kami dun sa, dun sa kabila. Malapit lang yung kuna namin na gamit ng bata. Gamit ni Bibi love And si o. Oh. Seriusan si Bibi Labi? Hey, seriusan ya? Ya, mungkinlah kan tak kami usahok, tak kena usahok. Di sana ikut, tak di sana. Ah, sana tak ikut? Doon sama kami, apa kan? Doon kami ikut, doon kami datang sah kami lah. Mana sih? Medyo hindi maiit kayo no Masarap yung hangin. Passenger seat ba? Nakahawak siya oh. <laughs> Seryoso si baby eh. Patingin siya oh. Yes, yeah. <laughs> Natutuwa ano yung Korea na sa so kay baby lang. Kasi pag beton, wala, sabi naman. dito, nalasya ano Dito na lang tayo daan. Ah. Dito sa kapila para mas makulit. Uh, dito kami sa kapila. daan Na highway na dyan. Highway. Ayan eh, Starbucks o. Oh. Yung Starbucks dito. Tapos yung Loteria. Tapos dito ay Yakguk. <laughs> eh, star... Tapos dito ay Paris Baguette. Yeah. Uh... Ay, may dalawa, may stroller na dalawa na kasakay oh. <laughs> dalawa yung sakay. <laughs> Ang cute. Tingo, malaki na yung nila. Kaya nga dalawa yung sakay nila. Si Bibi Lab, Bibi Lab. Dalawa yung sakay nila anak. Saka ano man malaki na sila pero ganun uh. yung yeah. si pa rin. Oh. Traffic pagi itu urusan tu. dami ng moto Daming, daming pasahero. Ayaw. Uwi na kasi ngayon. eh Ayan ang daming pasahero ng bus. Oh. Kini nang pakwan, mayroon nang pakwan natin diyan ano. ngayon. Ah, dito na kami, malapit na kami. Yan ano, subway. Malapit sa amin. Tapos dun sa nahan sa kapila, magkapilaan yung bus stop ito yung kagandahan sa lugar namin malapit kami sa sakayan at saka sa uh, palingke yung mga bilihan accessible ano ba? <laughs> accessible <laughs> ah? accessible ikaw mga accessible sa lahat may... natawa <laughs> ako sa pronunciation ko eh And... isa din sa kagandahan dito South Korea yung mga daanan nila pagpansin yung may mga puno talaga ay may mga tanim na puno yung mga daanan para kahit summer ay lang hapo lang hapo pa rin yung ma, yung fresh na hangin kasi maraming puno ano han? na han may kano sila oo, oh. na Nain, na si Bibilab Bibilab nainip ka Bibilab Malapit na tayo? Saan banda ba? Ah, malapit na. Kaya nang sabi hmm. ko ako malapit. Malapit lang pala ang kunan natin. Naglipit na sila ng mga kanyang panindao. Oh. Play but you're never gonna beat me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains. Go free me. of a change, look of a pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop. Stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Malapit lang yung <laughs> To so, South Korea yung... mayroon silang app na tinatawag na Tangon app doon makita marami kang makikita doon na uh, binibinta na mura at saka marami ding mga binibigay na libre lang <laughs> <laughs> yung mga koreana yung mga korean natuwa uh, sila kay bibila pag nakikita yung mata <laughs> yung mata Ini <laughs> natuwa, na, natuwa na naman sa mata mo anak. So he's, <laughs> <yippo>. <laughs> so he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind, causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase. I don't want to place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds, they can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one side, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No nine five, no mean boss, just my life and free thoughts.

Sabi mo lang gol. Ito yung, ito na yung nakuha na Miss Tangon. yung Miss Tangbon sa salagang sa 2,000 Korean won. Which is uh, 80 pieces. Ayan. Hindi ko lang nakuha yung video yung uh, may-ari. Uh, baka kasi magalit eh. Kasi mayroong mga Korean na ayaw nilang magpa-video. Kaya hindi ko lang binidiyuhan yung binigay sa amin yung gamit ng bata ito helmet ni baby love uh, nandito na nakuha ko na yung uh, nabili namin sa tanggun o carrot up eh na baby love yun si baby love po oh. ah, nagsalita na so, ay anak nagsalita ka anak bata pa bata pa yung titinda ay, ba ko po na eh, laki uh -huh. hindi pa ayan yung helmet pa. niya bago na. pa 2,000 Korean won lang bilhin namin ito. 2,000 Korean won which is 80 pesos or 82 depende sa palitan. Pero ang ganda. brand ganda. Malinis nyo, po. 26, eh? 26 ang, ang ano to bago pa. Kaya nga bago pa 26 siya. 26 ang ganda. nito. Mas maganda 1, pa, 1, pa yung lagayan. niya. 1,000 plus ang, gayaan, eh. 1, ang So, so nakuha namin yung gamit at kami ay uh, hindi pa kami uuwi ng bahay kasi maga pa at gusto po ni Bibilab na gumala. Maglibot-libot siguro kami. Yan, libot lang kami doon. So, yun lang mga kois. Ay, kami ipawin na ng bahay. Tumaan pala kami ng market. Bumili kami ng aming pangailangan. Pero, hindi ko, pero hindi na ako video kasi uh, si baby na si baby namin ay nangasawa ko. Ayan. Ayan, yun ang binili namin na sa dalim. Malaking tulong yung stroller kasi doon ilagay yung mga binili sa dalim. Papa. Uh, uh, Papa. Papa daw sabi ni baby <laughs> So yun na mga koys. Sa panood ng aking video, lalo na po sa mga nanonood ng na aking videos, maraming maraming salamat po sa palagi panood ng aking video. Sana po ay magkita kita tayong muli sa sunod na video. Sana mga kayong panig na mundo, ingat kayo palagi.